Hi! Welcome back to Bryllez Channel. Nagbabalik po tayong muli para sa isa na namang makabuluhang impormasyon na para po sa inyo. This time ay para naman sa lahat ng Pagibig members po natin. Dahil may good news po ang Pagibig sa inyo. Effective May sixteen ay pwede na po tayong makapag-avail o makapag-apply ng up to ninety percent ng ating savings. Mas pinataas na ngayon ang loanable amount. Sino-sino kaya ang eligible na mag-apply? At paano ba mag-apply? Paano ang terms of payment? Ang lahat ng yan ay ating ibabahagi sa inyo, but before po tayo mag-start sa ating topic, kung bago ka pa lang sa aking channel, please do kindly subscribe, like, and share na din sa ating mga kaibigan, kaanak o kapwa po natin Pagibig members, at please do share na din sa ating mga social media accounts para mas marami pa ang makaalam.
Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel.
With no further ado, let's begin na po sa ating topic.
Subscribe Bryllez Channel.
Good news! To all Pagibig members! Pwede na po tayong makautang ng up to ninety percent of our savings effective May sixteen of year twenty twenty-five. The upgrading of Pagibig Multipurpose Loan. May existing loan? Pwede nang mag-apply. How to apply online? Ang buong detalye alamin. Good news po sa lahat ng ating Pagibig members. Dahil ngayon ay may bagong upgrade ang Pagibig para sa ating lahat. Alam niyo po ba na magkakaroon na ng pagbabago sa ating borrowing capacity sa multipurpose loan or M P L? Kung dati-rati ay hanggang eighty percent lang ng ating savings ang pwede nating ma-avail na loanable amount, ngayong buwan ay gagawin na po itong ninety percent ng ating savings. Malaking tulong po ito sa lahat ng ating mga miyembro para sa kanilang mga financial needs. Ito po ay magiging epektibo simula ngayong May sixteen of year twenty twenty-five. Ibig sabihin ay pwede na tayong makapag-apply ng ating M P L ng up to ninety percent ng ating savings. At ang kagandahan pa nito, simula din sa May sixteen, ay mag-iba na rin ang eligibility requirements para makapag-apply. Kung dati-rati ay need pa natin na maka twenty-four months savings to qualify for the multi-purpose loan. But ngayon ay hindi na. Dahil simula sa May sixteen ang lahat ng miyembro ng Pagibig na naka twelve months lang na savings ay pwede nang makapag-avail ng kanilang multi-purpose loan. Ito ay para matugunan ang lahat ng miyembro na nagnanais makapag-avail ng kanilang M P L. Mas madali, hindi po ba? At mas pinataas pa. Para sa kaalaman ng lahat, sino-sino nga ba ang mga eligible mag-avail ng multi-purpose loan? Una na nga dito ay from twenty-four months, ngayon ay ginawa ng twelve months na lang ang kailangan para makapag-avail ng M P L. Pangalawa, kahit putol-putol ang hulog, as long as nakaabot sa twelve months ang inyong savings ay qualified ka na ring makapag-avail.
At dapat kailangan lamang na active member as of this date para makapag-avail ng loan. E paano naman kung may mga existing loan ka na? Pwede pa kayang makapag-avail? Ang sagot po dyan ay yes. Ngayon po ay pinapayagan na ang lahat na magamit ang kanilang ninety percent savings. Kung halimbawa ay nakapag-loan ka na dati ng let's say thirty thousand pesos at may outstanding balance ka pa na twelve thousand pesos, maaari ka pa ring makapag-loan ng up to eighteen thousand pesos or yung kabuuan ng iyong ninety percent savings, as long as consistent ang iyong payment obligation. Another question po natin is paano naman ang payment terms? Baka mahirapan naman kami sa pagbabayad. Isa rin sa natatanggap ng Pag-ibig ay kung pwede daw magkaroon ng short-term payment para mas mabilis silang matatapos sa pagbabayad. Kaya ngayon nga po ay from two and three years amortization period ay inopen na rin po ng Pag-ibig ang one year amortization period para sa lahat ng nagnanais makabayad agad ng mas maaga o mas mabilis. Next natin ay paano naman mag-apply o mag-avail ng multi-purpose loan. Alam niyo po ba na may tatlong paraan po tayo para makapag-apply ng ating M P L? Una na rito ay pwede tayong mag-apply through walk-in at any Pag-ibig branch nationwide. Pangalawa, ay pwede na rin po tayong makapag-apply through virtual Pag-ibig online account at ang isa pang option ay kung employed naman po tayo, ay pwede naman through sa ating employer mag-fill up ka lang ng form and si employer na ang bahalang mag-submit sa Pag-ibig. Para sa mga baguhan pa lamang sa online virtual account, just visit lang ang Pag-ibig website through pagibig dot gov dot p h, then magpunta po tayo sa e-services at piliin po natin ang short-term loan application. Then sundan mo lang ang mga instructions na required sagutan at isubmit, then wait lang tayo ng approval within a day or the next day. At para naman sa mga nakapag-apply na subalit hanggang ngayon ay wala pa ring updates, ay pwede na po natin ma-verify ang ating status. Sa Google Chrome, itype mo lang ang Pag-ibig Loan Status Verification, select mo lang ang M P L or Short-Term Loan, then ang iyong Pag-ibig Membership I D number, at ang iyong last name, then submit. Lalabas na po dyan kung ano na ang status ng iyong loan application. Sa mga may katanungan o problema sa kanilang short-term or multi-purpose loan ay maaari po tayong tumawag sa kanilang hotline number para sa agarang kasagutan through eight seven two four four two four four. That's it. Naway nakapagbigay linaw po ito sa lahat ng nagnanais mag-avail ng kanilang Pag-ibig multi-purpose loan, mas pinadali na at mas pinataas ang loanable amount. Manatili po kayong nakatutok sa aking channel para sa mga latest informative videos na para po sa inyo. Marami pong salamat and God bless everyone.